Guys, good morning guys. So, dito naman tayo sa spot natin guys. Nag-fishing ulit tayo. So, bale may kasama akong dalawang bata na, you know, siya yung isa, tapos yung isa nandun pa sa tabi. So, mga bago nating ano, bago nating recruit. <laughs> Bago recruit. <laughs> Susubukan namin dito guys. So, sana hindi magloko yung camera natin para maganda yung ano natin ngayon, video. So ayun, abang-abang na lang tayo guys. Guys, may huli na tayo guys, oh. <clears throat> Yung huli natin, oh. Mga lapu-lapu. Sayang kanina guys dyan, kinainan tayo ng malaki. Oh, kaso nakabitaw. So yung pain natin guys, yung 5 grams lang na ano, na parang lutak sardines. Mino. Mino, mino. Mino guys, mino. So pang malapitan lang yung hagis natin guys. Hindi pwede sa pang malayuan yan, basta ganyan. 5 grams. Talagang, oh, fish on guys. Uy, sayang. Sayang guys. <clears throat> Ganda ng spot na ito guys. Kahit na mababaw, may mga lapu-lapu na ano ba, nag-aligid-aligid. So yung kasama <laughs> natin guys, andun pa yung dalawa. Fish on guys, oh. Oh, lapu-lapu guys. Ayan, oh. Lapu-lapu. Pang ulam-ulam lang to guys yung birada natin ngayon. Sana makadami tayo. Oh, ayan oh. Buhay-buhayin lang natin guys. Tapos pilian na lang natin mamaya. Kung yung sakto lang na pang-ulam, yun lang yung ating bitbitin. Mahaba yung nylon ko guys, kaya buhay-buhay talaga yan sila dyan. So ganito lang technique guys. Sa ganitong mababaw. Pitik-pitik lang ba? So yung nakaraan guys, yan ako nakadali ng malaki oh. Na naputol. Ano may dulo na yun. Banda.
Ah, hi, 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 hi. Hagis, hagis, hagis. Malaki dyan sana. Sana yung malaki dyan. Kagat na, kagat. Wala naghahabol guys ah. Ito sa kabila. Minsan kasi doon yan sila nagapunta sa mga malalalim na yun, no? Fish on guys. Sa pula naman guys. Maliit pa rin guys. Pero pwede na. Buhay-buhayin lang natin. Ano? Binibili to ng live eh. Maliliit na dito banda guys. Malalaki sana ang hinahunting natin. Ito pa. Sana yung malalaki dito ah. Doon banda ako sa may kabila na yun, marami doon ano eh. Malalaki-laki. Hindi pa tayo doon guys sa unahan. Hagis. Fish on, fish on. Fish on, fish on. Yung camera natin guys, nagakusa na lang naga-play.
May tama na talaga, may tama. May tama na siya, may tama. Sobrang luma na kasi guys. Ano pa to eh, 2018 na ano, na model. Tagal na talaga na husto.